Magandang umaga po, tanghali at gabi sa inyo. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan palagi, malayo sa sakit, disgrasya, kapahamakan, at palagi kayong malakas. Nandito naman po ako na magbabahagi po ako ng orasyon sa kapangyarihan sa pagtitig para magamit po nyo na panggamot na sa lahat mga bagay-bagay na kinatatakutan ng mga masasama, mga demonyo, masasamang espiritu, at sa lahat physical man o spiritual, magagamit po nyo ito sa kapangyarihan ng pagtitig. Bago po ang lahat ay mag-like, share, at mag-subscribe po para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago ang lahat ay magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon. Dasal muna tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming ihirap sa mikmik na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Isunod niyo po yung orasyon habang tinititigan niyo po yung araw ay paulit-ulit po yung usalin habang tinititigan po yung araw na sumisikat. Pag nakakuan niyo po ito, napagana niyo po ito, mararamdaman niyo po yung para kayo nakukuryente na lalakas po yung aura niyo, lalakas po yung katawan niyo, palagi kayong maliksi. Pag napagana niyo po ito, kaya dapat po isaulo po niyo at habang isinasaulo niyo po ay sana po gabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Ang orasyon na ito ay yung sa kay Metatron po ito, yung orasyon na ito. Maraming salamat po. Usalin ko po. Iksini, Niterias, Kalimak, Sulay, Kalasruat, Dikratim, Asatihak. Yung susi po nito ay Itraisak. Iksini, Niterias, Kalimak, Suray, Kalasruat, Dikratim, Asitiak, Itraisak. Iksini, Niterias, Kalimak, Suray, Kalasruat, Itraisak. Usalin niyo po paulit-ulit habang tinititigan niyo po yung sumisikat ang araw. At kung napabisa niyo po, mararamdaman niyo po na parang may kuryente po sa inyong katawan, lalakas po kayo at malakas po yung lahat po bagay-bagay sa katawan niyo, malakas po kayo. Hindi ko kayong supilin ng kahit ano, kahit ng mga masasamang espiritu, kahit ng mga chismosa dyan, wala, hindi kayo maano. Usalin po ito sa isip lamang paulit-ulit habang nakatitig sa araw. Pag nagawa po niyo ito, kakatakutan kayo lahat ng mga masasama, masisilaw sila sa iyo. Hindi lang sa spiritual, pati sa physical. Mga masasamang espiritu, lamang lupa, demonyo, mga chismosa, mga panirang puri. Dapat po ito isaulo po niyo palagi.
Para makuan niyo po, mapabisa niyo po. Pag inuusal po niyo ito, ay dapat sa ulo po niyo na nakatitig sa araw na sinusulo niyo, halimbawa, nakatitig kayo. Iksini, itiryas, kalimak, suray, karsuat, ikim, ikiyak, itraysa. Ano, paulit-ulit niyo pong usalin itong orasyon na to. Nandito po yung orasyon, no? Nandito sa mga libreta ko to, itong mga orasyon na to. Tapos sinusulat ko po. Kasi sa libreta, parang malaki po yun na, kwan, hindi mo maitutok sa cellphone ng ganito. Ito, pag sinusulat mo sa kukumban, tapos ikukuan mo sa cellphone. Sana po maunawaan niyo po ito na itong ginagawa. Sana po makatulong po sa iba, makatulong po sa buong pamilya niyo. Ito ay subok-subok na po. Maraming maraming salamat po. Sana mag-subscribe, mag-like and share para ma-notified kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye po.